Magandang araw po sa inyong lahat. Sa Taiwan, madalas magkaroon ng pagkakataon na lumabas at bumili ng mga gamit. Sa klaseng ito, sasabihin sa iyo ng guro kung paano mag-order ng mga bagay sa Taiwan. Kapag may bibilhin, magtatanong din ang nagtitinda. Paano mo dapat sagutin ang iba't ibang tanong? Ituturo din sa inyo ng guro sa araling ito.
欢迎光临，要喝什么吗？
我看一下菜单。
没问题。
我要三杯绿茶，半糖去冰。
好的，大杯还是中杯？
大杯。
那还需要什么吗？
有没有推荐的饮料？
我们的水果茶很好喝哦。
好的，我要一杯。
没问题，请稍等。
点水果茶。
对呀，三也热吧。
Kapag pumunta ka sa tindahan para umorder ng pagkain, ano ang dapat mong sabihin kung hindi ka pa nakapagdesisyon kaagad?
欢迎光临，要喝什么吗？
我看一下菜单。
没问题。
我要三杯绿茶，半糖去冰。
好的，大杯还是中杯？
大杯。
那还需要什么吗？
有没有推荐的饮料？
我们的水果茶很好喝哦。
好的，我要一杯。
没问题，请稍等。
点水果茶。
对呀，三也热吧。
Sagutin natin ang tanong ngayon. Kapag pumunta ka sa tindahan para umorder ng pagkain, anong dapat mong sabihin kung hindi ka makapagdesisyon na kaagad? Pandiwa plus isya. Pandiwa plus sandali. Isya, sandali, ay nangangahulugan na ang oras ay napakaikli. Pandiwa plus isya. Pandiwa plus sandali. Gawin ang kilos sa maikling panahon. Ang i dito ay orihinal na may unang tono. Ngunit dahil sinusundan ito ng pang-apat na tono, siya. Kaya magiging pangalawang tono ang i. Sa video, tinatanong ng tindera si Annie kung anong inumin ang gusto niyang i-order. Gustong tignan ni Annie ang menu bago magpasya. Kaya sagot niya sa tindera, Kan isya. Tignan muna. Kung hindi ka pa nakapagpasya kung ano ang i-order at mag-iisip ka pa, pwede mong isagot, siyang isya. Isipin muna, 不好意思，我想一下。Paumanhin, iisipin ko muna.
不好意思。Paumanhin ang karaniwang sinasabi kapag humihingi ng paumanhin ang ibang tao, kahit sa pagkakataong hindi ito nagkamali. Bibilhan mo ng inumin ang iyong kaibigan, ngunit hindi mo siya kasama. Kaya, 问一下. Itanong sandali. 不好意思，我问一下. Paumanhin. Itanong ko sandali. Susunod, alamin natin kung 有, 没有, 要, 不要. Mayroon o wala, gusto o ayaw. Kung magtatanong, pinakamadaling paraan ng paggamit ng pandiwa at ang negatibong anyo nito. 有, mayroon, plus 没, wala, plus 有, mayroon. 有, 没有, mayroon o wala. 有没有珍珠奶茶? May sago milk tea ba o wala? 有没有推荐的饮料? Mayroon ka bang irerekomendang inumin? 要, gusto. Plus 不, ayaw. Plus 要, gusto. 要不要, gusto o ayaw. Ang 不 ay sinusundan ng 要 na may pang-apat na tono. Kaya pagkabinigkas ang 不 ay magiging pangalawang tono. 要不要买袋子? Gustong bumili ng supot o hindi? 要不要加糖? Gustong dagdagan ng asukal o hindi? A 还是 B? A o B? Kung gusto mong pumili ng ibang tao ng isa o dalawang op- opsyon, maaari mong tanungin ng A 还是 B? A o B? Sa tindahan kung saan pwedeng kumain sa loob, maaari mong marinig ang 内用. Kakain ka dito? 外带, take out. 内用还是外带? Kakain ka dito o iuuwi mo? Take out. 大杯, malaking baso. 中杯, katamtamang baso. 大杯还是中杯? Malaking baso o katamtamang baso? Napag-aralan natin kanina, pandiwa plus 一下, pandiwa plus sandali. 有, mayroon, plus 没, wala, plus 有, mayroon. 有, 没有, mayroon o wala. 要, gusto, plus 不, ayaw, plus 要, gusto. 要不要, gusto o ayaw. A 还是 B? A o B? Panoorin natin muli ang video ngayon.
欢迎光临，要喝什么吗？
我看一下菜单。
没问题。
我要三杯绿茶，半糖去冰。
好的，大杯还是中杯？
大杯。
那还需要什么吗？
有没有推荐的饮料？
我们的水果茶很好喝哦。
好的，我要一杯。
没问题，请稍等。
点水果茶。
对呀，三点热吧。
Susunod, tignan natin kung anong salitang Mandarin ang maririnig ni Annie kapag bumibili siya ng bagay sa malaking pamilihan.
不好意思，请问酱油在哪里？
酱油在前面。
多少钱？
一百三十元，可以。
可以用悠游卡吗？
需要载具吗？
没有，请给我发票。
需要购物袋吗？
不用，我有袋子。
谢谢。
Kapag may gusto kang hanapin, paano ka magtatanong?
不好意思，请问酱油在哪里？
酱油在前面。
多少钱？
一百三十元，可以。
可以用悠游卡吗？
需要载具吗？
没有，请给我发票。
需要购物袋吗？
不用，我有袋子。
谢谢。
Kapag bumibili tayo sa tindahan at hindi mo mahanap ang gusto mong bilhin at kailangan mong magtanong sa tagapagtinda sa tindahan, maaari mong sabihin, 在哪里? Nasaan? 在哪里? Nasaan? 在 upang ilabas ang espasyo na may kaugnayan sa aksyon. 哪里? Nasaan? Ginagamit upang palitan ng salitang tinatanong. Kapag may dalawang ikatlong tono na salitang magkasunod at walang paghinto sa pagitan, ang naunang pangatlong tono ay magiging pangalawang tono. 哪里? 在, sa, plus lugar. Halimbawa, ang mga salita na maaaring palitan sa nasaan. 前面、后面、左边、右边、上面、下面、里面、外面。Sa harap, likod, kaliwa, kanan, itaas, ibaba, loob, labas. 请问酱油在哪里？Nasaan ang toyo? 在前面。Nasa harap. 请问, isang magalang na pagsimula sa isang pagtatanong.
多少, gaano kadaming ginagamit sa pagtanong tungkol sa dami o bilang. 这个多少钱? Magkano ito? Ang 多少 at 几 ay parehong mga salitang interogatibo na nagtatanong tungkol sa dami. Ngunit dapat may salita pa sa likod ng 几, 几个人, at hindi siguradong dapat may salita sa likod ng 多少, 多少人. 这个, ito, 那个, iyon, 哪个, alin. Dapat sabihin na 这个, 那个, 哪个. Hindi maaaring sabihin na 这, na, na lamang. Para masagot o maunawaan ng presyong sinasabi ng kabi- kabilang panig, natutunan natin ang mga numero sa ikalawang aralin. Balik-aralin natin kung paano sabihin ang mga numero sa Mandarin. Natutunan natin nung nakaraan, 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Ngayon, pag-aralan natin ang mga numerong pagkatapos ng sampu. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu. 十一、十二、十三、十四、十五、十六、十七、十八、十九、二十、三十、四十、五十、六十、七十、八十、九十、一百。Tatlumpu, apatnapu, limampu, animnapu, pitumpu, walumpu, siyamnapu, isang daan. Tandaan na ang isang daan, ang isa ay sinusundan ng pai na may pangatlong tono. Kaya kapag ka binigkas ang tono ng i ay magiging pang-apat na tono. Pai, daan, liang ke ling, dalawang zero, qian, libo, san ke ling, tatlong zero, one, sampung libo, 四个零, apat na zero, 十万, daang libo, 五个零, limang zero.
百万, milyon, 六个零, anim na zero, 千万, sampung milyon, 七个零, pitong zero, 亿, daang milyon, 八个零, walong zero. Ang pera na umiikot sa Taiwan ay tinatawag na Xin Taipei, New Taiwan Dollar. Ang unit na ito ay yuan, N T D, at maaari rin sabihing kuai, N T. Pangkaraniwang salaping papel ay one thousand yuan, one thousand N T D, one thousand kuai, one thousand N T, five hundred yuan, five hundred N T D, five kuai, five hundred N T, one hundred yuan, one hundred N T D, at one kuai, one hundred N T. Ang mga karaniwang barya ay fifty yuan, fifty N T D, fifty kuai, fifty N T, ten yuan, ten N T D, ten kuai, ten N T, five yuan, five N T D, five kuai, five N T, one yuan, one N T D, one kuai, one N T. Nabanggit ko lang ang mga unang tono ng I sa ipay ay magiging pang-apat na tono at ang tono ng I sa ichen yuan at I yuan ay magiging pang-apat na tono din. Ang I sa ikwai ay susundan ng pang-apat na tonong kwai, kaya ang tono ay magiging pangalawang tono. Ibuod natin ang mga pagbabago sa tono. Ichen, isang libo. I plus may unang tono na salita, kaya ichen. I yuan, isang N T D. I plus may ikalawang tono na salita, kaya I yuan. Ipay, isang daan. I plus may ikatlong tono na salita, kaya ipay. Ikwai, isang N T. I plus may ikaapat na tono na salita, kaya I kwai. Balik tayo sa aralin. 这个多少钱？一百三十元，isang daan at tatlumpu N T D. 一百三十块，isang daan tatlumpu N T. 要 plus pandiwa plus ma. Gusto plus pandiwa plus ba.
可以 plus pandiwa plus ma. Maaari plus pandiwa plus ba. Ang 要 gusto at 可以 maaari ay patulong na pagpandiwa upang maipahayag ng mas kompleto ang kahulugan ng pandiwa. 要 gusto, nagpapahayag ng nais o hangad. 可以 maaari, nagpapahayag ng paghiling. Ang 可以 ay dalawang magkasunod na pangatlong tono, kaya ang 可 ay magiging pangalawang tono. 要印发票吗? Gusto mo bang i-print ang resibo? 要存载具吗? Gusto bang ilagay sa carrier ng resibo? 可以用悠游卡吗? Maaari bang gamitin ang Easy Card? 可以给我购物袋吗? Maaari ba akong bigyan ng shopping bag? Maliban sa ilang maliliit na karinderya, sa karamihan ng tindahan sa Taiwan, basta't may binili ang mamimili, dapat mag-issue ang tindahan ng 发票, resibo, sa bumibili. Tulad ng loto, sa ika twenty-five ng bawat odd number na buwan, maaari mong tignan sa online kung 中奖, panalo ang iyong 发票, resibo. Marahil maswerte kang makakuha ng premyo na hindi bababa sa dalawang daan N T at may pinakamataas na premyong sampung milyong N T. Kaya pagkatapos bumili ng gamit, kung nakakakuha ka ng 发票, resibo, tandaan ipunin ang mga 发票, resibo. Ang 载具 carrier ay ang mobile phone barcode na ipinapakita sa clerk pagkatapos magbayad. May mga Taiwanese na nagpapaswipe sa 载具 carrier sa halip na i-print ang 发票, resibo. Ang Yoyo Ka, Easy Card, at iPass, Ikatong ay karaniwang mga transportasyon card sa Taiwan. Bukod sa pagsakay, maaaring gamitin ito upang magbayad sa ilang mga tindahan tulad ng convenience store. Sa palagay ng guro, maginhawa at magagamit na sa karamihan ng mga pagkakataon ang dalawang uring card. Pwedeng malayang piliin ng lahat ang card na gusto nilang gamitin. Kapag namimili at bumili ka ng masyadong marami at hindi ka nagdala ng iyong sariling lalagyan, kailangan mong bumili ng 购物袋, shopping bag mula sa tindahan upang mabawasan ang mga disposable na basura. Kung gusto mong magbigay ang tindahan ng 购物袋, shopping bag, kailangan mong bayaran ito. Napag-aralan natin kanina, 在哪里, nasaan, 在, Sa plus lugar. 前面、后面、左边、右边、上面、下面、里面、外面、harap, likod, kaliwa, kanan, itaas, ibaba, loob, labas. Tignan natin muli ang eksena.
不好意思，请问酱油在哪里？
酱油在前面。
多少钱？
一百三十元，可以。
可以用悠游卡吗？
需要载具吗？
没有，请给我发票。
需要购物袋吗？
不用，我有袋子。
谢谢。
Natutunan mo na ba? Hanggang sa muling pagkikita. Bye!